Champion line ang kanyang mga magulang. Susubo po, oh. Dahil nga ngayon lang sila nakapagbawi-bawi. Gagawin niya sana ang stock bird, kaso syempre, alam niyo naman tayo, malalakas tayo sa mga tropa pips natin. <laughs> Love na love nila tayo. Yun, mga kasingko. Good morning. Bali, dalawang araw tayong wala sa pwesto dahil nga, ayun na, medyo nangitim na tayo mga kasingko dahil nag-relax naman kami ng dalawang araw. Wala tayo dito sa pwesto dahil birthday ni Gobrea. Belated nga pala. So ayan, bali na-miss ko tong mga alaga natin. Kaso ang problema, dalawang araw lang ako nawala. Eh, parang gutom na gutom yung mga ibon natin. Parang hindi pinakain yung aking inutusan. Kahit tubig wala. At saka mahirap niya mga asingko. Eh, hindi na ilabas yung mga ibon na pambenta natin nandito sa loob. Tapos yung pwesto, eh, lalo sumakit ang ulo ko. <laughs> Dahil ang itsura niya, eh, ganyan mga singko. Ayan, oh. Ang dumi. <laughs> Hindi ko alam paano nagkaroon ng ano dito. Baka naalkal na naman yung daga. Mga singko, ayan, oh, napakarumi. Kaya ngayon, eh, lilinisin natin. Sus! Dahil nga napunta tayo ng Bolinao, mga singko. Bali doon kami nagpunta ni Gobre. Napakalayo ng biyahe, napakasakit sa katawan. So ayan, bali ang gagawin natin eh, lilinisin natin itong mga to. Dahil tignan nyo naman, parang na-disaster yung ating lugar dito. Medyo marumi. Tapos, silipin natin yung mga ibang ibon natin dito. Baka mamaya eh, nagkapayatan na. Dalawang araw tayo wala eh. So ayun, bali lilinisin muna natin ng ganyan yan. O, di ba mga singko? <laughs> Tanghali na tayo matapos maglinis. <laughs> Ayan, natapos na. Bali, silipin natin lang yung mga kalapati natin dito. Okay naman sila eh. Kaso, syempre, may mga anak eh. Ngayon lang sila halos nagsubo. Ayun oh. Medyo pumayat. Ito, may anak ito ba? Kasing ko eh. Halos ngayon lang talaga sila nakapagsubo dahil nga medyo naubos yung tubig nila, hindi nakapaglagay. Mga kasing ko, lalo na to oh. Ayan oh. Medyo nagkaroon na ng ano, laman yung tiyan. Kanina medyo bumaba na nga sila sa pugad kanina mga kasing ko dahil nga hindi siguro napapakain. Ayun oh, nagpakain na pala tayo. So ayan, bali okay na. Nalinis na natin yung ating pwesto. Malinis na naman mga kasingko. So ayan, bali ito, meron pala akong ibon dito, mamaya pakikita natin. Pero ito hindi ito mga kasingko dahil yan, eh yan yung mga young bird natin na naka-C T P R. Nasaan ba yung paki- Pero may kasama siyang isa dyan na nagtatago, pakikita natin. Ayun no, young bird. So ayan, bali ito.
Sa idol natin, kulang pa tayo. Gutom na gutom. Ayun, oh. Mapili ah. Tinira nila yung mga regular. <laughs> Pinili lahat ng mga buto, mga singko. Choosy pa itong mga to. Bali, ito, kulang pa tayo. Ito yung dadalhin natin kay idol, mga singko. twenty kailangan dyan, kulang pa tayo. So, ayan, goods naman. Ano lang sila, tawag dito. Kawawa lang yung may inakay dahil nga nagsusubo, nahihirapan dahil walang tubig, tsaka nakulangan ng pagkain. Nakita ko kasi medyo dry, naubos dahil nagsusubo, matubig sila. Ngayon lang sila gaano nakarecover eh, no? Talagang masipag itong mga sitter natin, tinadtad na subo, ayan, no? Kaya tumaba ulit. Nahabol natin dahil nga two days tayong wala, mga singko. So, ayan, no? Magic, ano? Malinis na. <laughs> Ting! Ting! Ay, nagumana. <laughs> Ay, mga singko, oh, susubo po, oh. Dahil nga ngayon lang sila nakapag bawi-bawi. Dahil dinagdagan natin yung mga pagkain nila. So, ayan, silipin ko nga lang pala itong ano, malalaki na, iniwalay na natin, mga singko. Ito yung mga naka-C T P R natin, no? Lalaki na. Itong dalawang itong grisel. Kaso itong isa, eh, mas bata ito. Bali, ito, eh, magiging stock bird na naman natin. Lilipad siya dun sa ating Taiwan Loft, mga singko. Ayan, no? Ang kulay nito, eh, para siyang ano, red grisel, mga singko. Ayan, no? Ganda pa naman. Kaso malamang ba ito. Napakaganda ng magulang nito, mga singko. At saka, ang importante dyan, napakagagaling ng mga <laughs> tawag dito, mga fancier na nagbigay sa atin. Bali, eto, binigyan tayo ng isa, mga singko. Ah, halos champion line ang kanyang mga magulang. Lalo na yung kanyang nanay, mga singko. Kaya yung tatay niya, eh, napakaganda rin, M M F C na pure white. Para siyang white bandit na napakaganda. Binibili ko nga yung tatay kaso binigyan na ako ng isa. Ayan, mga singko. Kaso yung tatay nito ay pure white. Pero yung anak niya, eh, ganito ang kulay. Nag-grisel. Bali yung nestmate nito, mga singko, eh, nasa Tropa Pips natin na si Kuya Paul Kiding, mga singko. Dahil lang nag-breed nito, eh, si Peter Paul, yung kanyang kapatid na si Pikyo, ang A K A Pikyo, mga singko. Yung nag-night overall ata si Pikyo, the ninth overall ng C T P R. Kaya ito, ito, to. Ito yung young bird nung kanyang alaga. Bali, nestmate niya, biniyak niya. Tig-isa kami ni Kuya Paul. Ito yung isa, mga singko. Ayun, oh, kung makikita nyo, naka-wingmaster siya, nine nine nine, triple nine. Gagawin niya sana yung stock bird kaso syempre, alam niyo naman tayo, malalakas tayo sa mga tropa pips natin. <laughs> Love na love nila tayo, mga singko. Ayan, oh, binigyan tayo ng isa. Pang stock bird sana niya ngayon, stock bird ko na. Dahil bigay na naman ng mga magagaling na fancier tulad ni Peter Paul Kideng, mga singko. Ito isang hen, sana. Kasi malamang, kasi ang napunta kay Kuya Paul, eh, yung mas matanda daw, yung mas malaki. Kaya tingin namin eh, babae ito. So ayan, buddy, dito muna siya dahil nga Tatanggalin ko muna yung ibang laman nun nasa Taiwan Loft natin. Dito muna siya mag-i-stay, mga singko. Kung gusto nyong bumili ng mga magagandang bloodline, mga sure ball, eh, pwede kayo magpunta kay Kuya Paul Kideng, tsaka kay Peter Paul Kideng. Magkapatid dyan, mga singko. Halos pareho sila na ibon. Dahil nga magkapatid eh. <laughs> Kaso magkaiba silang loft. So ayan, buddy, eto na naman. Meron na naman tayo sa pamalakasan. Ganyan sana. <laughs> So ito mga singko eh, hindi to pinabayad sa atin ah. Talagang binigay lang sa atin to. Tinatanong ko nga kung magkano. Kaso dahil nga talagang type na type ko yung kanyang breeder, eh binigyan tayo ng isa. Ayun oh. Siya pa talaga nag-alok nito mga singko na merong young bird. Tigisa kayo ni Kuya Paul, ang sinabi ni Peter Paul, mga singko. Ayan oh, ganda ng ibon. Lilipad sa atin to mga singko dahil yung binigay niya sa ating huben na nandun sa Taiwan Loft, tsaka yung sablon, eh magagaling na lumipad. Batcher na. Ha? Batcher! Yee! Ay, mga singko, bali, wala tayong bagong bagsak ngayon dahil nga two days tayong wala. Nasa Bolinao tayo, sa may Patar, mga singko. Kaya hindi mo na, may mga nagdala daw, tinawag sa akin kaso syempre wala magpapakain, tsaka hindi nila alam kung saan ikukulong. Kaya hindi muna kami kumuha. Sinabi na, sinabihan namin na wag mo nang kunin. Siguro mga ngayon, pag may nagdala, eh, kukuha tayo, mga singko. So ayun, bali, ay, sakit pa rin. Ayun mga singko, nakikita nyo, nakabulinaw pa ako na damit. Kaya dahil gabi na kami, late na kami nakauwi, mga singko, halos mag uh, alas dose na ng madaling araw. Ng gabi, mga singko, ng gabi, madaling araw. Uh, mag-aalas dose kami nakauwi, kaya hindi ko na nakuha nakaligo. Bagsak mga singko sa sobrang biyahe. Uh, layo ng biyahe. So ayan, bali, gusto ko lang silipin nyo dahil nga birthday ni Gobrea, ang aking boss. Kaya kung may gusto kayong kunin dito mga singko, eh, mas maging mabait kayo sa kanya doon sa pwesto. Huwag niyo siya susugitan dahil pag ayaw niya, ayaw niya, mga singko. Ako nga, hindi ako pwede dyan. Kayo pa kaya. So ayun, silipin natin yung kanyang birthday dahil nga pinuntahan namin, eh, Patar Bolinao, mga singko, napakalayo. Pero, enjoy. So ayan mga singko, good morning. Ngayon makikita nyo kung nasaan tayo. Wala tayo sa pwesto ngayon dahil nandito tayo sa ano, may mga bundok pa. Dahil bukas, eh, birthday ni Gobrea, mga singko, kaya meron tayong lakad ngayon. <laughs> Makikita nyo yung bundok ayun, no? Panorte tayo, hindi namin alam dahil hindi kami nakapag-book mga maaga mga singko dahil nga hindi kami ready. Nabisi kami masyado sa sa pwesto. Kaya ngayon gagawin natin, eh maghahanap kami ngayon ng pwede namin tuluyan. Maganda sana beach para medyo malayo sa trabaho. Woo! Sa wakas, makakapag-relax na rin tayo mga kasingko. So ayun, biyahe na ulit. Lamig dito.
Whew! Sa wakas, nakapasyal din ako sa resort namin ni Gobre. Ayun mga kasi, ma mamaya itutur ko kayo. Doon yung information center. Ito yung mga pinapaupa namin kwarto. Doon, may doon yung beach. Malapit lang kami sa tabing dagat eh. Ano, makita nyo, nandiyan yung mga beach. Um, dito, meron tayo ditong pool na dalawa. Pamatanda tsaka pambata. Mamaya itutur ko kayo doon sa palasyo namin, ha? Yun! Tayo, kasi ko, napakasarap dito! <laughs> Lakas ng alon! Woo! Happy birthday! So, ayan, mga singko yan, ah. Napakaganda ng umaga, kagigising lang natin dahil medyo napuyat tayo kagabi. Bali, dito pala kami sa ano, tawag dito? Bolinao! Nasa Bolinao tayo ngayon. Uh, Rock View. Uh, napakaganda dito. Pero ito, eh, sakto-sakto lang sa budget. Hindi gaanong mahal, pero maganda. Mga singko yun. Napakaganda dito. Tsaka napaka-presko. Whew. Ngayon, eh, hinintay natin yung almusal natin. Tapos pupunta tayo doon. Kahit pa paano nakapag, ano, relax mga kasingko. Punta tayo sa beach dahil dahil rock view. Eh, maganda yung mga rock formation nila. Tsaka may mga cave ata doon. Pasukan natin.
Mommy!
<laughs>
Come on, let's go to beach.
Hindi dyan. Doon na tayo sa beach. Come on! Come on!
Tears.
Ang hirap pala maglakad ng ganito. <laughs> Asing ko. Bit-bit ko pa itong maliit na ito. Lumulubog yung aking paa. Sige siya. Hirap na hirap maglakad.
Baba tayo. Tignan natin kasi maganda yung mga bato niya. Ayun o. Tapos banda doon sa kabila eh, para may cave na maliit. Doon, doon, doon. Makikita niyo maliit lang pero malaki yan mga singko. Oh, let's go! Tignan natin kung makakababa tayo dito. Yung mga bato-bato. Kailangan dito may tsinelas ka mga singko. Jump! Jump! Up! Right! Mamaya, Nili. Jump! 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 Huh! Ayan yung mga bato niya. Ayun o. Ang ganda ng mga bato. Mga singko, pwede natin gawin ano to. Redstone. Sa Kalapate, mag-uwi nga ako yung isang depak. Durugin natin sa bahay. Ito yung sinasabi kong cave, mga singko. Ito, ah. Ayun o. Papasok ka dyan. Ayan yung cave, oh. Ayan o. Ah, di ba? Kita niya? Cave na ano yan. Alimango. Kami ngayon. Tulog na may kasama natin. Pagod. Wala ito. Nakaw. Mga singko. Woo! Kaya mga singko, kakain tayo ngayon sa may... Ano ba to? Ah, sa may ilog, <laughs> mga kasingko. Kasi hihilain yung kubo natin na pagkakainan ng isang bangka. So, yun. Let's go. Puro seafoods to. Yari. Careful. Oh, daming fish, oh. Let's go. Pagod?
Oh, ito. Ito. Oh, naalis na. Ayan, okay na. <laughs> Let's go, let's go. Let's eat, let's eat.
You like there? Happy birthday, B!
Happy birthday to me. <laughs> Sa iyo, kakain na. Habang hinihila tayo ng bangka, eh, umaandar siya. At ako'y nagugutom na.
Tapos may picture tayo.
Bali, kakain tayo dito sa gitna ng ilog, Pasig. <laughs> Anong ilog ba ito? Ng Bolinao, Pasig. Ayan, oh. Lupet, puro seafood siya. Okay. Yung nagda-drive tumalon. <laughs> Wala nagda-drive ako. Wala, wala na nagda-drive. Tumalon. Paano tayo makakauwi? <laughs> Tinungga, oh. Boy, naubos mo na, boy, ah. Napakasarap dito. Mura na. Mahal pa. Ang maganda dyan, ayun, oh. Wala nagda-drive ng bangka. Stig. Matik yan. Ayun, oh. Lupit. Wala driver. <laughs> Let's go. Let's, let's, let's go. Let's, let's, let's go. Let's go.